Ang taong ito na nasa isip mo ngayon ay nakikipaglaban sa sariling damdamin. Araw-araw, sinasabi niya na naka-move on na siya, pero ito'y isang kasinungalingan na sinasabi niya sa sarili. Habang natutulog ka, ang taong ito ay nakikinig sa mga kantang nagpapaalala sa inyong dalawa, at ito'y nagpapahirap sa kanya. Sinabi niya na kailangan niyang magpatuloy, na ayos lang ang lahat. Pero sa kaibuturan, hindi ito totoo. Nararamdaman ng taong ito ang kawalan ng kung sino ka sa kanya. Nakakaramdam ng pangungulila na parang suntok sa sikmura at hindi siya makaalis dito. Patuloy ang pagdaan ng mga araw, ngunit ang kawalan ay lumalaki lamang. Napansin mo ito nang makita mo siyang online ng 3:00 ng madaling araw pero hindi siya nag-message. At alam mo ito dahil nararanasan mo rin ang parehong bagay. Tinitingnan ang kanyang mga social media, naghahanap ng sagot sa bawat like at bawat komento. Hindi mo lang ito iniisip. Totoo ito. Ang taong ito ay natatakot. Takot na magbukas muli sa'yo. Alam niyang naglalarawan ka ng isang bagay na hindi pa siya handa harapin. Habang binabasa mo ito, ang taong ito ay nasa isang lugar at iniisip, ano ang aking ginawa, at tinatanong kung may oras pa upang itama ang lahat. Lumabas siya kasama ang ibang tao, pero walang maihahambing sa'yo. Maaaring sinabi niyang hindi pa tamang panahon, pero ang totoo ay hindi siya makapagpatigil sa pag-isip kung paano magiging ang buhay kapag ikaw ang kasama. Nilagyan mo ng marka ang buhay niya sa paraan na wala nang iba pang nagawa. Ito'y kinatatakutan at sabik na sabik siya. Samantala, nandito ka, sinusubukang unawain kung ano ang nangyayari. Tumingin sa paligid, umaasa na may magbabago. Inisip na ng taong ito kung paano ang magising sa tabi mo, pero ang inililihim niya ay ang takot. Ang takot na baka nakapagpatuloy ka na rin. Na baka may iba nang naglalagay ng lugar mo. At ito'y nagpapahirap sa kanya. Nararamdaman niya na ikaw lang ang tunay na nakakita kung sino siya. Walang ibang nagkaroon ng kakayahang ito, at ito'y nagiging sanhi ng kanyang kahinaan. Siya ay nagkukunwaring ayos lang lahat, pero ang totoo ay siya'y nawala na pakiramdam. Mabigat ang kalungkutan at hindi niya alam kung paano ito haharapin. At ikaw, anong ginagawa mo sa oras na ito? Nagpapatuloy ka. Naghihintay ng senyas ng galaw mula sa kanya. Tinitingnan ang kanyang mga larawan, inuulit-ulit ang mga sandali na inyong pinagsaluhan. Nasasaktan ka, pero kailangan mong malaman, ito rin ay isang labang panloob para sa kanya. Sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo na ang lahat ng ito. Alam mong ang taong ito ay hindi ka nakalimutan. Alam mong bawat kanta at bawat alaala ay nagbabalik sa kanya pabalik sa'yo. Pero kahit na alam mo, ang katotohanan ay hindi pa rin siya Gumagawa ng kahit ano. At lumilipas ang oras, mga pagkakataon ay dumudulas sa pagitan ng mga daliri. Ang taong ito ay nakakaramdam ng pagkakasala. Sisi dahil hindi siya kumilos, dahil pinaghintay ka niya, at ang larong ito ng kawalang katiyakan ay nagpapatuloy. Nais niyang maramdaman mong may nararamdaman pa rin sa kabila ng lahat ng katahimikan. At ang totoo ay, habang siya ay nalulunod sa emosyonal na pagkagulong ito, nagpapatuloy ka sa iyong buhay, subalit ang sakit ay nariyan pa rin. Pareho ninyong alam na mayroong mas higit pa, ngunit ang takot at ang pride ang may huling salita. Ang taong ito na okupado ang iyong isipan ay hindi pa rin nakalimot sa kung anong mayroon kayo. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay inuulit-ulit ang mga sandali, bawat kanta ay nagbabalik sa kanya pabalik sa'yo. Siya ay nangungulila sa isang lugar kung saan siya nakaramdam ng pagtanggap, pag-ibig, at maaaring iyon ay totoo. Ang ipinapakita niya para sa buong mundo ay peke, subalit sa loob, siya ay nakikipaglaban sa kanyang mga sariling demonyo. Sinabi niya na siya ay pokus sa sarili, na kailangan niyang magpatuloy. Kasinungalingan. Ang tunay na kailangan niya ay lakas para harapin ang katotohanan na ikaw ay nakagalaw sa kanya sa paraang hindi niya inaasahan. At iyon ay nakakatakot para sa kanya. Habang sinusubukan mong kumbinsihin ang sarili na nalampasan mo na ito, ang taong ito ay naiipit sa mga alaala. Napansin mo ang mga senyales. Ang paraan na iniiwasan ka niya sa mga social media. Ito ay dahil masama ang loob niya kapag nakita kang nabubuhay, tumatawa kasama ang ibang tao. Sa tuwing tinitignan niya ang iyong mga larawan, akala niya ay nakakaligtaan na niya, ngunit ang sakit ay nagpapaalala sa kanya na imposible yon. Kaya, siya ay nagsasara ng sarili. Gumagawa ng mga kwento. Lumalabas kasama ang ibang tao, sumusubok na distraksyon. Pero ang katotohanan, wala ni isa sa mga taong ito ang lumalapit kung sino ka. Sila ay pansamantalang pampuno. Hindi niya ito inaamin, ngunit alam mo na iniisip lang niya kung gaano kasarap ang pakiramdam na malapit ka. At hindi ka nag-imagine ng kahit ano. Nararamdaman mo ito noong siya ay lumayo, noong ang mga magagaan na usapan ay naging malamig. Nakita mo ang kanyang mga tingin na nagbago. Ang pag-aatubili ng kanyang boses kapag pinag-uusapan kayo. Ang mga maliliit na bagay na yon ay hindi ikaw lang. Siya ay humahawak sa kanyang mga nararamdaman, takot siyang magpadala. Ang brutal na katotohanan ay mahal ka pa rin ng taong ito. Namimiss niya hindi lang ang mga pinagdaanan niyo, kundi pati ang kung ano pa sana ang naging kayo. Ang kanyang buhay ay naging isang rutina ng mga walang kwentang bagay, sinusubukang palitan ka, ngunit hindi nagtagumpay. Samantala, narito ka, pakiramdam mo'y nawawala ka. Patuloy na nagtatanong kung iniisip ka pa rin ba niya, kung may nararamdaman pa rin siya. Ang sagot, Ay, pero hindi ito nagbabago ng kahit ano. Nanatili kang nararamdaman isang nakabibinging katahimikan habang siya ay nalulunod sa kanyang sariling mga iniisip. Nahihiya ang taong ito na lumayo at ngayon ang duda ay patuloy siyang kinakain. Huli na nga ba para dito? Pinahahalagahan mo pa ba siya? Ano ang dapat maging tapat na pag-uusap ay nagiging insekuridad at pride. Gusto niyang bumalik pero natatakot siya sa iyong sagot. Ang mga mensahe na hindi niya kailanman na-send ay bumibigat sa kanya. "Hi, kamusta ka?" ay parang katawa-tawa ngayon. Ang dapat maging pag-reconnect ay nagiging isang internal na bagyo. Inisip na niya ang future niya kasama ka. Ngunit ngayon hindi niya alam kung paano kumilos. Nananatili siyang naipit sa isang hangarin na sumulong at isang takot na magbukas. Ang pride ay pinanatiling malayo siya, pero ang puso ay sumisigaw para sa'yo. Pansinin, habang siya ay nakatingin sa iyong buhay mula sa malayo, ikaw ay nananatiling hindi makaandar sa iyo, naghihintay ng pagbabago na tila hindi darating. Ang mga oras ay tila nagpapaahon at ang posibilidad ng isang tunay na bagay ay naglalaho. Alam niya na nagkamali siya, na ikaw ang sagot. At samantala, lumilipas ang oras at nauubos ang pagkakataon para magsimula muli. At sa totoo lang, alam mo na ito mula pa noon. Ang taong ito ay nagtatago kung gaano siya namimiss ka. Ang mga mensaheng hindi niya ipinadala ay mas mabigat kaysa sa mga salitang sinabi. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising, muli niyang binubuhay ang mga sandali na magkasama kayong dalawa. Naaalala niya ang bawat tawa, ang bawat tingin, at kahit na ganoon, hindi niya kayang aminin na bawat kanta ay direktang dinadala siya sa iyo. Sinabi niyang kailangan niyang magpatuloy, ngunit nananatili siya sa nakaraan. At alam mo ito dahil sa kaloob-looban, nararamdaman mo rin. Nararamdaman mo ang koneksyon na hindi kailanman nasira. Nakita mo ang paraan ng kanyang pag-aalinlangan sa pagsasalita tungkol sa inyo, na parang nawawala ang mga salita sa kanyang lalamunan, inipit ng takot. Ang taong ito ay nasa isang bar kamakailan. Tumingin siya sa paligid, iniisip kung ikaw kaya ay naroon. Ngumiti siya, ngunit ang ngiti ay walang laman. Ang hindi niya sinabi ay na, sa bawat basong iniinom, naaalala niya ang iyong pangalan. Nagsusumikap siyang ilihis ang sarili, lumabas kasama ang mga bagong tao, ngunit sa kalooban niya, walang sinuman ang maikukumpara sa iyo. Hindi mo ito iniimbento. Napansin mo kung kailan siya tumigil sa pag-reply sa iyong mga mensahe, kung kailan ang tono ng boses ay nagbago. Ang totoo ay ang katahimikan na namuo sa pagitan niyo ang siyang pinakamatinding nagpapagulo sa kanya. Hindi niya inakala na magiging ganito, na patuloy na konektado sa isang taong nagsabing kailangan ng espasyo. Sa totoo lang, gusto lang niyang maintindihan kung ano ang nararamdaman niya, ngunit ang kalituhan ang namayani. Samantala, nagpatuloy ka sa iyong buhay, ngunit madalas na napapahambing. May mga tanong na hindi nasasagot na patuloy na nagpapabalik-balik sa isip mo, bakit natapos ang lahat? Hindi ka hangal. Alam mo na kung basta nakalimutan mo na, hindi ka mag-isip ng ganito. Siya ay nagpupumilit na mapanatili ang harapang mukhang maayos ang lahat. Ngunit ang totoo'y hindi niya alam kung paano muling buksan ang kanyang puso nang hindi nararamdamang mahina. Ang taong ito ay nararamdaman na, tuwing susubukan niyang magpatuloy, sumasagi ka sa kanyang isip, tulad ng isang etsyong hindi siya pinapayapa. Maging ang mga pinakamasayang kanta ay nagiging masakit na alaala ng kung ano ang meron kayo. Ayaw niyang lokohin ang sarili, ngunit hindi niya mapigilan. Avatar. At kapag umuwi siya sa bahay sa dulo ng araw, ang bigat ng kalungkutan ay hindi mabata. Iniisip niya nang makipag-usap, magpadala ng mensahe, pero laging umaatras. Ang ideya na maaaring nag-move on ka na ang nagpapahirap sa kanya. Pakiramdam niya na wala na niya ang nag-iisang taong tunay na nakakaintindi sa kanya at ngayon ang sakit ay laging kasama. At napansin mo ito dahil sa mga sandali ng kahinaan, ikaw rin ay nagpapabalik-balik sa lahat ng bagay. Habang sinusubukan mong magpatuloy, ang tao na ito ay natatakot sa sarili niyang mga takot. Tinitingnan ang iyong mga social media, inoobserbahan ang bawat galaw mo, walang lakas ng loob na makipag-ugnayan. Subalit, lahat ng ito ay patunay na, kahit malayo, nagmamalasakit pa rin siya. Ang ideyang ikaw ang maaaring unang pagpipilian niya, ang nag-iisang pagpipilian, ay buhay na buhay kaysa sa gusto niyang aminin. Ang brutal na katotohanan ay na, kahit sabihin niya na siya ay okay lang, malayo siya doon. Ang buhay niya ay naging isang siklo ng kalungkutan at pagsisisi. Alam niyang hindi siya makakahanap ng katulad mo agad-agad, pero ang kanyang pride ang pumipigil sa kanya na gawin ang nararapat. At habang nangyayari ito, ang iyong puso ay patuloy na tumitibok para sa taong ito. Ramdam mo ang koneksyon, isang sinag ng pag-asa, kahit alam mong pareho kayong nawawala. Ano ang gagawin mo ngayon? Maghihintay sa mga katagang sorry na maaaring hindi dumating. Ang taong ito ay nagmamahal sa iyo, ngunit hindi alam kung paano ipakita yon pagkatapos ng mahabang panahon. At ang buhay ay nagpapatuloy. Ngunit narito ang puwang na naiwan nyo sa isa't isa. At alam mo na ito. Ang taong ito ay nakahawak pa rin sa nakaraan. Sinabi niyang nakapag-move on na siya. Nagsinungaling. Habang natutulog ka, ang taong ito ay nakikinig sa mga kantang iyon na dating niyong pinakikinggan ng magkasama. Ang mga kantang nagpapatigil ng oras. Hindi niya kayang iwan iyon.
Ang bawat himig ay nagpapabigat sa kanyang puso. At alam mo ito dahil napansin mo na ang kanyang tingin kapag tumutugtog ang iyong kanta. Hindi iyon isang aksidente. Pakiramdam niya na hindi ka mapapalitan, pero hindi niya inaamin. Kailangan niyang panatilihin ang facade, umakto na parang estaba okay. Sinasabi niya na kailangan niyang magpatuloy at nag-aaliw ng sarili sa mga bagong tao. Pero sa kaloob-looban niya, alam niya ang katotohanan. Ang kawalan na iniiwan ng mga bagong koneksyon na ito ay nakakabingi. At ikaw, hindi mo lang iniisip iyon. Ang sakit na nararamdaman mo kapag binabanggit niya ang mga bagong tao. Iyon ay purong desperasyon. Itinatago ng taong ito ang takot. Takot na hindi sapat para sa'yo. Pinahihirapan niya ang sarili sa pag-iisip na maaari kang namumuhay ng buhay na hindi niya nagawang buuin kasama mo. At ito ang sumisira sa kanya. Sa bawat beses na siya'y ngumiti, parang sampal sa mukha ng katotohanan. Alam niya na ikaw ang tanging nakakita sa buong katauhan niya. At iyon ang kinatatakutan niya. Samantala, nandito ka, iniisip na nakalimutan ka na niya. Tinitignan mo ang iyong cellphone, naghihintay ng mensahe na hindi dumadating. Ang katotohanan ay habang ikaw naghihintay, siya ay nasa isang labanan sa loob ng kanyang sarili. Ikinukumpara niya ang bawat bagong mukha sa iyo at lahat ay magpapatalo. Alam niya sa kaloob-looban niya na walang sinuman ang makalalapit man lang. Araw-araw, kumbinsido ang taong ito na mas mabuti na siya. Pero ang hindi niya nakikita ay ang mabuhay ng wala ka ay parang umikot-ikot lang. Ang routine ay naging isang labirinto at bawat sulok ay nagdadala lamang ng mga alaala mo. Lumalabas siya, sinusubukang magsaya, pero ang buhay ng wala ka ay parang isang party na walang musika. Patuloy kang nabubuhay sa isipan niya pero nagkukunwari siyang hindi. At iyon ay nakakapagod. Inimagine na niya ng libong beses kung ano ang magiging pagbabalik niya. Walang mensahe, walang paghihingi ng tawad. Gusto niya na sana'y madali lang. Pero ang katotohanan ay ang pagiging marupok ay kanyang kinatatakutan. Ang tinatago niya ay kung gaano niya gustong makipag-usap sa iyo, na para bang ang mga buwan nang walang komunikasyon ay walang kabuluhan. Gusto niyang bumalik at gawin ang lahat ng iba. Pero hindi niya alam kung paano. At ikaw? Patuloy kang nabubuhay dito, namumuhay sa iyong buhay, pero may nawawalang bahagi. Ramdam mo na nandyan pa rin siya, kahit na hindi pisikal. Alam mo na patuloy ka niyang sinusubaybayan sa social media, iniisip kung ano ang ginagawa mo, sinusubukang alamin kung nakapag-move on ka na. Ito ay nakakabahala. Inirespeto niya ang espasyo na hinihiling mo, ngunit mas madali itong sabihin kaysa gawin.
Ang masakit na katotohanan ay bawat araw na lumilipas ay isang pagkakataong nasasayang. Gusto niyang malaman mo na, kahit tahimik, ikaw ang unang naiisip niya kapag siya'y nagigising at ang huling nasa isip kapag natutulog. Ngunit wala siyang sinasabi. Naaalala niya kung gaano ka kahalaga. Ang pagtanggi ay mas madali kaysa pagtanggap. Sa kaibuturan niya, alam niya na nawala ka sa kanya at ang kanyang pride ang nagpapanatili ng distansyang ito. Ngunit ang sakit ay isang patuloy na paalala. Sa bawat pagharap niya sa ibang tao, lagi kang naikumpara at palaging ikaw ang nanalo sa bawat hamon. At ang katotohanan ay kahit wala ka, siya ay nararamdaman na parang nalulunod. At alam mo na ito. Ang taong ito ay nakulong sa kanyang sariling mga damdamin at alam mo yon. Habang natutulog ka, siya ay gising, iniisip ka. Tinitingnan ang iyong mga larawan, nagbabalik tanaw sa mga sandaling magkasama kayo. Hindi lang ito isang lumilipas na alaala, ito ay isang obsesyon na nagpapanatiling gising sa gabi. Sinabi niya na naka-move on na siya, ngunit ang katotohanan ay bawat kanta na tumutugtog ay nagpapadama ng pagkirot sa kanyang puso. Bawat tibok ay nagpapaalala sa kanya ng kung ano ang mayroon kayo at kung ano ang nawala sa kanya. At naramdaman mo ito. Napansin mo ang pagbabago sa kanyang tingin kapag binabanggit mo ang anumang bagay na nagpapahiwatig sa inyong dalawa. Tumatakas ang kanyang mga mata, ngunit ang pagsisisi ay kita. Sinabi niyang kailangan niyang mag-move on ngunit alam mong kasinungalingan iyon. Siya'y nagpapaniwala sa sarili na kaya niyang mabuhay na wala ka, ngunit sa totoo lang, gumagamit lang siya ng excuse para hindi harapin ang sariling mga damdamin. Habang lumalabas siya kasama ang iba, sinusubukan niyang aliwin ang sarili pero sa loob, ito'y isang patuloy na labanan. Nakakaramdam siya ng koneksyon sa iyo na hindi niya magawa sa iba. Kapag sinasabi niyang kailangan ng oras, tinatakpan lang niya ang takot. Takot na buksan ang puso. Takot na hindi sapat, takot na masaktan muli. Nandyan ka, pero hindi siya handa. Imaginado ito. Napansin mo na nag-aatubili siya kapag binabanggit ang pangalan mo, na sinusubukan niyang kumilos parang ikaw ay nakaraan, ngunit sa parehong oras, hindi niya mapigilang subaybayan ka sa social media. Naisip niya na kayong dalawa ay magkasama muli, sa kabila ng pagsasabing kailangan niya ng espasyo. Ang mga gabing magkasama kayo ay hindi lang mga sandali, ang mga ito ay mga pagbubunyag para sa kanya. Mga pagbubunyag na nagpatanto sa kanya na hindi pa siya nagkaroon ng isang bagay na ganito katotoo noon. At ngayon, habang tumitingin sa labas, natatagpuan niya lamang ang kalungkutan. Samantala, nandito ka, naghihintay ng mensahe na maaaring hindi kailanman dumating. Naaalala mo ang bawat pag-uusap, bawat tawa, at napagtanto mo na walang kahulugan ang lahat ng wala ang taong iyon. Alam mo na, sa kaibuturan mo, isang bahagi niya ay konektado pa rin sa'yo. Hindi mo kayang baliwalain ang pakiramdam na iyon.
Alam niyang nagkamali siya ng lumayo. Alam niyang iba ka, na ang koneksyon ninyo ay natatangi. At ngayon, nahuhulog siya sa siklong ito ng sariling pagkabigo. Sinusubukan niyang magpatuloy, ngunit hindi niya magawa dahil alam niya sa kaibuturan niya na ikaw ang tunay niyang gusto. At habang binubulong niya sa kanyang sarili na ayos lang, ang katotohanan ay hindi niya matitiis ang sakit ng pagkawala. At ikaw? Patuloy ka pa ring tumitingin sa Facebook niya, tumitingin sa Instagram sa inaasahang magkakaroon ng interaksyon. Umaasang namimiss ka niya tulad ng pagkamiss mo sa kanya. Ngunit ang katotohanan ay pakiramdam mo ay nakakulong sa limbo na ito, habang siya rin na andoon, natatakot na maging marupok. Hindi ka niya talaga nakalimutan. Ang mga oras ay tumatagal at naiisip niya kung iniisip mo pa rin siya. At ang brutal na katotohanan ay, kahit pa nakapagpatuloy ka na, isang bahagi mo ay nakatali pa rin sa kanya. Isang araw, maaaring matagpuan mo ang isang tao na pupuno sa kawalan na yon, ngunit habang hindi pa yon nangyayari, patuloy mo pa rin sinasabi sa sarili mo na hindi mo pa siya nalampasan. Ang katotohanan ay hindi rin siya nakapagpatuloy. At alam niyong dalawa iyon. At ang katotohanan ay pareho kayong naghihintay. Siya ay naghihintay. Lakas ng loob, naghihintay ka ng isang senyas. At ang buhay ay patuloy na dumaraan, punong mga pagkakataon at mga tao, at kayong dalawa ay nananatiling nakatigil sa oras. Nakakulong sa kung ano ang maaaring naging. At alam mo na ito.